Ayan, andito na po tayo sa bahay ni Tatay Aniãno. Parang wala na pong tao dito. Ayan na po yung itsura ng bahay niya. Ayan po. Wala na pong tao talaga. Umalis na po sila dito. Tapo. Wala na po. Hmm. Ayan po. Hmm. Wala na pong tao. Wala na po si Tatay Aniãno. Ito na po ang nangyari. Ayan po. Wala na po siya. Hmm. Ito po yung natira. Natira sa bahay niya. Sayang. Sayang po yung kanyang bahay. Ayan po. Yung bahay niya. Wala na pong bubong yung kanyang balkonahe. Ayan po. Hmm. Ito na po yung naging itsura ng kanyang bahay. Tuloy na pong nawala si Tatay Aniãno. Ayan, wala na po. Umalis na po dito sa kanyang tinitirhang kubo. Kakalungkot po sanang isipin. Kaya lang wala po tayong magagawa. Ganyan po talagang buhay. Kung kailan po nakaramdam si Tatay Aniãno ng pagmamahal, saka naman po nagkaroon ng problema. Ayan. Panalangin na lang po natin kung saan man po siya naroon ngayon ay maging okay lang po. Ito lang po i-update kung talagang wala na sila dito. Kasi siguro ko po andun na po yun doon sa asawa niya.
Ayan. Ah, salamat po sa mga naging sponsor niya. Lalong lalo na po kay Ma'am Chicpinay U S A, kay Ma'am Maria Manuel, tsaka po kay Dermang Pinay Mix Channel. Ah, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat din po sa pagtitiwala nyo sa akin. Kahit hindi po gaano katagal yung pagkakakilala nyo sa akin, ay lubos po kayo nagtiwala sa akin. Hayaan nyo po, hindi po masisira yung pagtitiwala nyo na ibinigay nyo sa akin. Hanggang ikinabubuhay po si Naldo Ramores Vlog. Tatanawin ko po yun ng malaking utang na loob ng pagtitiwala niyo po sa akin hanggang ako po'y nabubuhay.